Meron na namang clear out dito. Ayan. Yung mga tapos na yung Pasko, so murang-mura. Kaya lang konti na lang yung naabutan ko. Tinatamad kasi ako magpunta eh. Eto, tignan ko kung magkano to, i-check ko. Ito, maganda siya pag gumagawa ka ng kalamay o kaya ube. Naka-design, no? Ayan, oh, snowman at saka Christmas tree. Hindi ko lang alam kung magkano. Check natin mamaya. $42. So, kung gusto ko ng maliit na Christmas tree lang, oh. Ibibili ko nga nanay ko. Ayan, oh. $42 lang, oh. Maibili ko nga si nanay ko. Yan na, ibibili kita ng Christmas tree. Ayan siya, yung actual. $42. Ayan, nakakahon siya. Sakto-sakto siya sa ano, oh, sa balikbayan box, oh. Hindi ko alam kung magkano to. Ang gaganda, oh. Eto, maganda siya, oh.
Paano ito mag-ilaw?
Ayun, may ilaw siya. 294 na lang siya. Oh, ang ganda niya, oh. Kung gusto mo ng native. Tapos, meron pang isa. Ito. Tignan natin. Ayun, maganda rin siya, oh.
Ha? Gusto ko yan.
294 na lang, ang mura.
Ano?
Clearance na, oh. Tapos na yung Pasko.
Ito wala na ako paglagyan sa 44 eh.
Mga 144 lang.
144? Mura lang.
Hindi ko alam. I-check mo sa price. Minsan mas mababa pa dun. Doon sa may price check. Mas mababa dun.
Masarap mamili kaso wala namang paglagyan yan. Ayoko.
<laughs>
Umiiyak na ako. Ang pangit na ng bahay.
Etong nutcracker. Ay, nako, $5 pa rin siya.
Akala mo.
Almost $5 pa rin, no?
Ang alin?
Kung mga $3 lang sa nanay ko.
Yung cracker?
<laughs> Ilaw, ang ganda.
Ay, umiilaw oh, ganda oh.
Tignan mo. Ang ganda, oh. Di ba? Maganda, ayan, oh.
Magandang pangregalo to next year sa mga ano ko.
<laughs>
Sige nga. Oo nga, oh, 194 lang? O $3? Naku, pagagalitan na naman ako ni Clark.
294, $3. Pero mura na siya sa $3, di ba?
Bili na rin ako. Oo, mura na. Tapos lagi nailaw pa, oh.
100 pesos lang, oh. I-check lang nyo yung ilaw. Baka mamaya, ano.
Ang ganda.
Oh, ayan, oh. Ang ganda pa niya, no?
Naku, bigas ang pinupunta natin dito.
I know, tapos ngayon?
Ay, sale ba bigas?
Yeah, oo, nakasale.
29.
Ay, bibili din ako. <laughs> Sige.
Yun lang pinupunta namin dito.
Mga, pag ganito, agawan yung mga Pilipino, no?
Oo, dali, dali.
<laughs>
Halika, bibili nga ako pang regalo ko next year doon sa kaibigan ko.
Oo, kaya pag uuwi ka ng Pilipinas, pampasalubong, ano, ganyan ako nag-iipon, oo.
Ah, naman. Ayan na naman.
Oh, naku, 80% off na halos, 90%, ano kung hindi mailaw. Ang lalim naman ng ano niya, ng button. Ayan. Meron. Yung mga kasama ko kanina, mga Pilipino sila. So, narinig nyo naman. Hindi ko lang sila kinunan kasi baka ayaw nila. Kasi nga naman privacy. So, sabi ko na sa inyo, yung mga Pilipino dito talagang naguhunahan sa sale. Kita nyo yung bigas, nalaman ko sa kanila na sale. So, nakita naman ninyo, yung bigas nalaman ko na sale. Sa kanila ko nalaman, hindi ko alam na sale pala. Kaya ngayon, bibili ako ng bigas. Nakikita nyo yan, yan ang dami, ang sale yan, no? Ay, ang dami, pinakamaraming bigas to na nakita ko sale. Naku, at kita nyo. Ayun, mga Pilipino. Makikita nyo, ang daming Pilipino niyan. Ako, ang dami. Ito yung pinakamaraming bigas na nakita kong sale na inilabas nila lahat. Yung Christmas tree. Teka. Iyan. Ay, naku. Dumaan. <laughs> Ayan. Ang dami, oh. Kita nyo, nagtatawagan na sila, oh. So, sale ang bigas. Magkano ba ngayon? So, yung mga Pilipino dito, sabi ko sa inyo, hala, $29.88 limit, apat lang ang limit. Bali, 18.1 kilogram. Ayan. Ito yung pinakamaraming bigas na nakita kong linabas nila. So, makikita nyo to? Sa loob ng ilang araw, wala to. Ilang araw lang ubos sa mga Pilipino to. Yung iba, babalik-balik niyan. Ayan, oh. Ito yung mga Pilipino, ayan, oh. Ayan. Nakaikot na sila sa mga bigas, ayan. <laughs> So, ako kukuha ko ng apat limit. Talagang mag-uunahan yung iba pa niya, babalik pa bukas o kaya sa makalawa mag-i-stock. Kasi ang price nito, almost $50 na siya, mga $48 per sako yan pag hindi naka-sale. Ngayon, 29 lang. So, makakatipid sila ng kulang sa $20 per sack. So, ako rin kukuha ng apat. Ang dami, no? Talagang naglabas sila ng bigas ngayon. Ito yung pinakamaraming bigas na <laughs> nakita ko inilabas nila. <laughs>
Hindi umabot nung ano, Christmas.
Tsaka ano siguro, yung wala nang paglalagyan din, no? Magkano yung regular price nito? 44.
30. Mga kasi
Eh di nakatipid tayo ng $15, no?
eh, wala nakakain sa amin ng wala nakain na ng bigas sa amin eh, kaya lugi ako eh. Yung anak ko lang, eh yung isang ganito lang.
Wala nang
Eh kapag nagkakaedad na ho, hindi na tayo nag-ano, nagkakanin eh.
Hindi ako, gulay lang at prutas ako eh.
Oo, ganun tayo eh.
Hindi ako nakain ng nilaga.
<laughs> Marami nang bawal pag nagkakaedad na eh.
Dati ang tawag ko. Maganda rin yan. Bumili ka na eh. Nabili ko ah. Baka taon na uli bago mag-sale.
Ha?
Baka sa isang taon na uli bago mag-sale.
Ah, ganun ba?
O mga October.
So, kailangan pala babalik pa ako ng isang balik, no? <laughs>
Hindi, dalawa kayo, pwede separate din.
Separate ko na lang yung ano, no? Sige.
Kaya, referral yung
<laughs> Nakaikot na yung mga, pag ganitong silang bigas, nakaikot na yung mga Pilipino eh. <laughs>
Isipin mo lahat ng superstore at ng sale.
Lahat ho ng Superstore sale. Oh, good po.
Kasi,
Ako, kukuha na ako ng apat. <laughs> Ayan. Mga Pilipino po yan. <laughs> Dami na, oh, umiikot-ikot na yan. <laughs> Ayan, ang dami. Super, super. Ay, naku, nahulog na naman yung Christmas tree ko. Ito yung bibigay ko kay nanay ko, $40 lang para magkaroon siya ng Christmas tree sa bahay. Papadala ko sa Philippines. Babalikan ko na yung bigas. Total, marami, oh. Ayan siya, oh. Ang dami. Ayan, oh, ang dami, oh. Pinakamaraming sale. Pinakamaraming sale ng bigas. Ipa-price check ko. Kasi, minsan, naka-sale na siya. Pero pag pinrice check mo, mas mura pa dun sa nakalagay na presyo. So, tignan ko kung baka mas mura pa pampapasalubong ko sa Philippines. Oh, 2.94 each na lang. Tama, pareho lang yung presyo dun. Kaya magkano 'to? Ang ganda ng mug, oh. Ganda niya, oh. Magkano kaya? Oh, 84 cents lang, oh. 84 cents din. Oh, ang bigat. Hindi ko ma-scan. May hawak kasi akong camera. Ayan, teka. Ayun. Oy, $5 pa din siya. Pero ano na siya, mura na siya. Dating mga $20 to, kaya 15. $5. Ayan, oh, panglagyan ng prutas pag Pasko. O kaya mga cookies. Pero hindi naman kami nagko-cookies.
Ito yung nutcracker. Baka mamaya mura na siya. Ito, oh. Oh, 194 na lang siya. Naku, laki ng minura. 90% off na halos. Dadagdagan ko na lang to. Ito kaya? Ay, 144. Hindi ko na kukunin. Ito naman, tingnan natin baka mas mura siya. Oh, 64 cents. Okay, alam ko nang kukunin ko. So, kumuha ako ng limit, apat. Ito, ang ganda niya, oh. 50% off. No, $5. $10 off, so $5 na lang siya. Ganda niya, oh. Parang siyang painting, abstract, oh. Ito kaya magkano to? Ay! Balik ko. Ito rin maganda siya, oh. Ayan, oh. 50% off din. $10, $5 na lang siya, oh. Pangtali ng buhok. May ibang kulay. $5. Ito, magkano kaya to? 50% off, $10. Ganda niya, oh. $5 lang, oh. $10 tapos naging $5 na lang. Ang ganda, oh, pantali ng buhok.
Kukunin ko tong tatlo. Ayan. Oh, 50% off din pala tong mga ano. Ito po, ang daming gaganda. Ito, kikaw. Ang ganda niya, oh, 50% off. $14, eh di $7 pa to. Ganda niya, oh. Gustong gusto ko siya. Asan pa kaya? Ano to? Bracelet? Ay, hindi. Parang kwintas. $18, 50% off din. Ang galing. Ang daming maganda, oh. Ito rin, oh. Pang ipit. $10 din. $24. $10. Ay, hindi siya 50% off. <laughs> Ito kaya. Ay, $12. So, $6 na lang siya. Ito, mukhang cute din siya, oh. Ayun, oh. $12. So, $6 na lang siya. Dami kong pagpipilian, oh. May bracelet pa. Ayan, oh. Ito, mukhang maganda rin siya, oh. $12, 50% off. So, ito yung nagustuhan ko. Ayan. Tsaka ito. Tingnan yung gaganda ng mga disenyo, oh. 50% off ngayong araw na to. Halos lahat, oh. Ito, bracelet siguro to. Oh, maganda siya, oh. Bracelet nga. Magkano kaya? $22. So, $11 pa siya. Maganda siya. So, ito pa. 50% off din itong mga to, oh. Ang gaganda. Uy, ang ganda nito. Cute siya, oh. 50% off. Magkano siya?
$12. So, $6 na lang siya. Ito rin ang cute, oh. Ang gaganda, oh. Mga hikaw. Ayan to, oh. 50% off lahat yan. Ang gaganda, no? Yan, naka 300 na naman ako. So, may libreng free item na naman. Ayan. So, naka 300 na naman ako. May free item na naman. Ayan. Ayan o. Free. <laughs> So, nakalagay dito, 42.24. Nakasale na yan, yung presyo yan. Pagdating ko dun sa kahera, $19 lang. So, kukuha pa uli ako ng isa. Napakamura niya. $19. So, sa pera natin ho, 800 pesos lang. Ganyan ang itsura. Ayan o. Ayan o. Ayan. 3 feet. Mahigit na 3 feet na Christmas tree. Ayan. Kumuha pa ako ng isa. Tig-isa kami ng nanay ko. Ayan. So, itong bigas na to, eh, 18.1 kilogram. Ano po siya? Scented. Scented. <laughs> Ito po yung mabangong jasmine rice. Napakasarap po niya. Masarap na masarap na bigas siya. So, ang halaga niya ngayon ay $29, $30. So, sa pera po natin, 1,200 pesos ang isang sako. 18 kilos siya. So, alin ho ang mas mahal? Hindi ko alam kung mas mahal sa Pilipinas o dito. Pero nakasale siya. Ang regular price dito to eh, ano, 44. Eh, ngayon nakasale siya. So, $30 lang siya. So, walong sako yung binili ko. At yung mga ibang Pilipino niyan, madaming bibili niyan. Limit din, tiga-apat na sako din. Bihira lang yung sale dito ng bigas.
So, nakatipid ako ng $14 mahigit kada sako. Eh, yung tax pa nun, eh di $17. So, nakatipid ako ng 600 to 700 pesos per sako sa pera natin. Nakatipid na ako sa bigas, meron pa akong libre, ayan. Yan, maraming laman po yan, iba-iba. Parang pang cereal. Ayan o. So, nalibre ko lang po siya. Pag bumili ka ng 300 total, isang bilihan po ng $300 na worth of groceries. Ayan, nakalibre ako ng isang kahon uli ng free items. Ayan. Ayun, bigas. Bigas yun, oh. Pilipino yun. Bigas yun. Bumili din sila ng bigas. Ayun, bigas na naman. Pilipino din ang bumili. So, ayun pa, bigas na naman uli. Ayun, oh. Ayun. Ayan, bigas na naman uli. Pilipino yung mga yan. So, yung mga dumadaan na bumibili ng bigas yan, mga Pilipino. Ayun, bigas na naman. Apat na sako. Yun, ang daming bigas. Ayan, dahil sale ang bigas, dalawang push cart ang napamili ko. Ayan. Ayan po yung aking mga bigas. So, limit apat. Ayan. Tapos, ito pa. Ayan, ang dami kong pinamili ngayon na bigas. Bihira lang kasi mag-sale kaya bumibili na ako ng bigas. Tsaka wala akong time pabalik-balik. So, one time na lang yung pamimili namin ng marami.